Very dedicated ang ano, ang may-ari nito. Um, hindi na siya after sa ano eh, sa kita. After siya sa masaya siya, nagtatrabaho siyang ganyan. Yan yung negosyo niya. At siguro masaya din siya na malaki ang respeto sa kanya ng mga tao dito kasi nga mabuti siyang tao, hindi siya manglalamang. So, alam mo, matanda na kasi si Larry. Alam mo yung kahit naman ako, kung matanda na ako, may kaya na ako, may pera na ako, uh, hindi na ako mamumblema kung magkasakit ako, hindi ako magiging problemang pang pinansyal balang araw. I'm just waiting na kunin na ako ni Lord, ganun. Ano, gagawin ko ng bonggang-bonggang mabubuting bagay para magkaroon ng magandang impact sa mga tao habang buhay pa. Habang buhay ka pa at uh, may purpose ka pa, magandang memories or uh, tatak sa mga tao sa paligid mo, ganun. So, si Larry, marami na yan, marami na yung nagdadasal ng mabuti sa kanya kasi mabuti siyang tao. So, yun. Nahiya lang ako mag-video sa kanya, kaya hindi ako nag-video. Pero, one day, makita ko yung itsura niya. Picture na lang muna, ito na lang muna, picture ng kanyang uh, ano, itsura sa website. Marami. Tingnan nyo yung kanyang ano, um, review sa Yelp, kung saan saan pa, sa Google Map, sa Facebook. Marami. Yun yung mga dapat na hindi pinalalagpas na uh, katangian ng tao na dapat nalalaman ng iba kasi mostly yung nai-spread lang eh yung mga pangit. Parang, ay, may hugot ba ako dun? Parang ako ba to? <laughs> Yung tipong ano, marami kang nagawang mabuti pero, pero yung mga masama pa rin ang mas nakikita ng tao o nagfo-focus yung mga tao. Kasi yung mga mabubuting bagay na nagawa mo, kukonti lang yung nag, uh, ano no, nag, uh, nagsispread doon o na, konti lang yung nakaka-appreciate. Kaya, konti lang yung nakakarating sa iba. Init. Kaya ako, pag meron akong nalalamang mabuti sa kapwa ko, sinasabi ko na rin din kaagad. Kasi biktima ako niyan eh. Kasi sobrang dami na nagawa sa kapwa mo, pero pangit lang yung nakakarating sa iba. Diba? Ang unfair. Kaya ako, uh, hindi sa gusto kong mangyari sa akin, nasa sa tao na lang yun na mga natulungan ko. Uh, balang araw may malaman sila hindi maganda sa akin. Sana may masabi rin sila na mabuti talaga sa akin para i-contradict yung mga bagay na nalalaman nila hindi maganda sa akin.
Hindi naman tayo perfect. Most of those na mga nalaman nyo siguro hindi okay sa akin, totoo, or pass ko na. Or yung iba, dagdag bawas, ganun. Bawasan yung maganda, dinagdagan yung pangit. Di ba ang unfair? So, tayo, matuto rin tayo mga besh, pag natulungan kayo ng mga tao sa paligid nyo, sana na naman, magkaroon din kayo ng, ano, ng courage or ng initiative na i-spread din yun or ma-, ma-, masabi nyo man lang sa mga taong naninira sa taong yun, yung mga mabuti. Para naman kahit papano, medyo konting, ano, um, fair sa mga nami-mistreat ng hindi maganda. Tsaka para hindi naman sila madadala na tumulong pa sa iba kasi hindi na-appreciate yung magagandang nagawa nila sa kapwa. Although hindi naman dapat yun lang yung batayan. Pero may mga tao tulad ko, sa dami ng mga bagay na nagawa ko sa kapwa ko, na mabuti, sa dami ng mga natulungan ko, pero marami pa rin yung mga taong ano, mas, ah, mas pinili nilang, ah, paniwalaan yung mga pangit kahit hindi naman nila mismong na-witness yun. Kasi wala naman silang naririnig na mabuti from others na ginawa kong mabuti. So, yun, minsan nakakasama ng loob, pero alam nyo, maraming bag-, maraming mga pagsubok, maraming mga mabubuting bagay na nangyari sa akin na I was treated badly sa kabila ng mga magagandang mabuting nagawa ko sa kanila o sa mga ibang tao. Kasi di nila alam yung mga mabubuting nagawa ko sa iba. Pero you know what? Lately, magaganda yung nangyayari sa akin. Marami nagbetray sa akin. Imbis na magmukmuk ako, hindi ako nahigante, pero alam mo yun, nag-improve ako. Um, in-acknowledge ko yung mga maling sa tingin kong, ah, dahilan kung bakit ayaw nila sa akin or whatever. Pero hindi para sa kanila, para sa sarili ko. At, ah, ngayon, businesswoman ako, <laughs> o, di ba? Ang saya nun. Kasi kung hindi ako ministreat ng mga taong yon o pinitray, baka stuck pa rin ako sa pagbablog at, um, ayun, baka hindi ako nag-improve kasi parang na-realize ko din na, um, sa vlogging, hindi talaga regular yung kita. May gagaling at gagaling sa'yo, May makakaaway ka, showbiz to eh. So, kapag ka ikaw ay uh, nandun na sa point na yun, huwag ka na lang sumuko. Siguro, yung pagiging sikat mo or pagiging uh, maraming nanonood sa'yo sa pagbablog, lipas na yun. And tanggap ko yun. Kasi doon na ako sa second stage o higher level ng buhay ko, which is businesswoman ako. Yung vlog lang kasi mga besh, aksidente lang naman akong sumikat dyan dahil sa mga international students tsaka sa T F, sa mga T F W dahil sa uh, hindi sila aware kung anong meron sa Victoria. Now, marami na nagbablog dito. So, pwede ko na siyang iwanan at doon na ako mag-focus sa business ko. And, um, masaya ako kasi saan man ako nagpunta dito sa Victoria, marami nagpapasalamat sa akin dahil natulungan ko sila sa vlog ko. Uh, libangan ko lang ang pagbablog. Kung sumikat ako noon, maraming salamat po sa suporta. Ngayong hindi na or hindi na mag- maganda yung takbo ng aking vlogging dahil sa mga ibang nanira din sa akin, hindi ako bitter. Siyempre nung una, oo. Pero ngayon, nakita ko yung reason kung bakit may mga bagay na hindi maganda nangyayari sa atin. Kasi gusto ni God mag-improve ka pa. Kasi gusto ni God, dun ka sa mas maganda at mas permanent, which is yung business nga. At mas malaki at kikita ako at posibleng yumaman pa ako doon. At posible ako makabili ng bahay ko. Diba? Malaking bahay na gusto ko. Uh, ayun, kaya kung sino man nakakaranas ng betrayal, ng mga bagay na hindi maganda dyan, malungkot kayo sa umpisa, pero bumangon kayo or harapin nyo ng mabuti, masaya, kasi balang araw magugulat ka. Uh, mas maganda yung plano ni God sa'yo. Kahit na pinaramdam niya na yung success sa'yo ngayon, dito sa bagay na yon, tapos biglang hindi na okay, kasi gusto ni God, doon ka na sa next level. Ganun nangyari sa akin. So, masaya ako ngayon, businesswoman ako. Hindi lang vlogger. Yung pagbablog is just my passion. Uh, kung sumikat ulit or what, thank you. Kung may nag-support, thank you. Marami akong naging na friends dahil sa vlog. Marami akong naging connection for my business. Marami akong natutunan. Marami akong uh, nakilalang hindi ko dapat makasama na in the future. Marami kong uh, mga taong nakilala na gusto kong makasama in the future. So, uh, anything na bad things na nangyayari sa'yo, guys, may purpose si God. Kaya, huwag kang susuko, paglabanan mo at i-take mo yung challenge na ibinigay sa'yo ni God At i-own mo or own up to all your mistakes kung meron man. Kasi dun ka matututong maging humble, dun ka matututong mag, uh, work hard at tanggapin yung mga bagay na hindi mo matanggap dati. Kasi doon nagwo-work si God, hindi siya nakakapagsalita eh. Kaya ang gag- kaya ang gagawin niya, bibigyan ka ng mga challenges para ma- ma-redirect ka niya sa tamang path at para dun sa mga plano niya para sa'yo, sa buhay mo na mas okay sa pinaplano mo. Yun. Yun lang. Um, yun lang. Yun lang ang aking advice sa inyo mga besh. Kaya, uh, napapasalamat ako sa lahat, lahat na nagsusuporta sa akin. Until now, alam ko lately hindi ako nakakapag-vlog kasi nga masyadong busy. Pero hanggang ngayon, addict pa rin talaga ako mag-take ng videos. Someday, kahit two years na yan, three years na yan, i-upload ko yan. Gagawa ako ng content about that videos para makita nyo naman yung sarili nyo sa vlog. Nag-a-apologize talaga ako sa mga hindi ko na-upload, sa mga hindi ko na-post. Kasi nanay din ako, asawa ako, kaibigan ako, worker ako, businesswoman ako, may family ako at may mga kaibigan ako na mas kailangan ako at kailangan din ng oras ko. So, masyadong maraming oras ang hinihingi sa akin ng vlogging kaya hindi ko siya talaga na-focus ngayon. Before, nung kasagsagan ng pandemya, kasagsagan ng um, vlogging career ko, maraming talagang nangangailangan sa akin na mag-upload everyday kasi inaabangan talaga nila. Pero ngayon hindi na. Focus muna ako sa business ko at pasundot-sundot na lang pag may chance. Ganon. Alright, speaking of, kailangan ko naman ng uh, duty para sa aking mag-ama. Pinabibili nila ako ng bagay dito sa Best Buy. So, let's go na mga besh. Ako lang magpasalamat ng bonggang-bongga sa lahat. Na-appreciate ko kayo at maraming maraming salamat sa inyo. I love you all. Mwah! Mm. <laughs>